Hi guys! For today's video, eto, pupunta kami sa Landet na kung saan bibisitahin namin ang tanim ng aking biyanan. Sinundo nga pala kami sa bahay. Ito, napakaaga pa, no? Sabi niya kasi is, wala na raw mag-harvest. So, kailangan niya yung aking help para maubos ko lahat yung kanyang mga prutas doon.
Nej.
Dito rin nga pala ito sa loob lang ng Gothenburg.
Det var här vi köpte bilen.
Kasi alam mo na may mga area kasi dito talaga na mga bundok
I bil. Fast det var en Åre.
Jaha.
na pinaging preserve nila, no?
Men de säljer inte den modellen personbilar längre.
At ito ay ginawa nila ng mga tanim.
Så nu får vi
Pwede ka rin manguha dito ng mga mushroom
Mölndal.
Jaha.
mamaya. So ito, nagbabiyahe pa kami.
Ska vi se vad det
Center of attraction talaga itong mataas na building, oh. Kaya, saka smooth lang yung biyahe mga inday, gawa ng hindi naman kalayuan, nasa 1 hour din lang ang biyahe.
Det är något speciellt med Åland.
So ito na nga mga inday, nakarating din kami, no.
Bestämt att man militär.
So ito yung itsura. Oh, di ba? Ang lapit lang.
Mm.
At saka yung mga green forest nga dyan na malalaki dyan, tayo kukuha ng mga mushroom.
Så väldigt mycket militär. Inte Åland. Nej, de
D E N N
Pero hindi pa
har
Ö.
sa ngayon, syempre, kay September pa man o kaya katapusan ng August.
bestämt det så en gång i tiden. I kriget. Inga militärer på Åland.
Åland, okay.
So ito na nga. Ayan, yung aking biyanan.
De borde ha ändrat det.
So ito yung kanilang area. O, di ba ang ganda? O, parang nasa probinsya ka lang talaga, pero nasa city din lang ito mga inday, no? Ito yung shout out nga pala sa mga kamao mo nanom din ha. Shout out pod sa magbantay lang sa tanom sa kapitbahay. <laughs> Sa mao ni guys, no? Sila diri perting pagka kusuga mananom. Nya inog pang harvest na. Wa na, di na sila mang-harvest, na pula naglantaw. So si Inday Babes gisugat pa jud down sa balay, no. Gisundo pa jud ko sa balay nako. Kaya aron mamuksir ako sa iyang mga prutas, tanawa. Lami jud ni sagsanay kayong mangawat sa <laughs> tanom sa kapitbahay. <laughs> Kay tan-awan ninyo. Oh, gisabay rilit ani. Di ba? Ikaw na lang tagaan, ikaw na lang mamuksi. Ako, tatutuod lang, no. Tamad kayo ko mananom. Kaya ang gusto ra nako, mamuksi rang kapag inang mamunga na, mura nang gusto nako mang-harvest. Ako pa jud manguna-nguna. <laughs> <laughs> So ay mga inday, ni ata diron, tan-aw ra gud ninyo, perting tam-isa. Dito sa amo amin na may nani sa garden. Kaso aslom, pero dire perting tam-isa. Lami kay dagko pa jud kayo oh, tan-awa. Sa may gusto ani, pag-comment ra mo dinha, no? Eh panagaan ta mo.
Fil heter det.
Obi?
Och fil, det är mjölk med speciell nyttig. De har inte kommit än.
Men inte Det är inte färdig.
Nej.
Det är spännande här, gubben.
Reningsverket där.
Det låter från det, men det är två, de flyttar från den ena till den andra. Det rinner igenom där på något sätt.
Ja, det är ett filter som plockar upp. Det är från föreningshuset.
Aha. Ang tamis niyo.
Och duscharna där.
Men de måste höra bilen här om de åker.
Men det, ja. Är det ugglor eller vilken, vad är det för fåglar som?
Uggla. Uggla.
Duvor kanske det är.
Duvor tror jag.
Ja.
Om jag minns rätt.
Sen går det in i
Parang mga nunal. <laughs> Meron na.
Viola.
Jo. Vill du ha äta? Mm. Kom. <laughs> Äta. Det goda, gubben. Så. Inte sur.
Äta från busken.
Det är på gården i sur. Här inte.
Jag tror
Ang dami. Isa sa mga typical na prutas dito sa Sweden. Mapipitas mo lang siya tuwing summer.
Ja.
Ito ulit mga inday. Doon banda sa amin, sa garden. Meron ganito din. Kita niyo, di ba? Sobrang dami, saka tataba niya.
Där ja.
Hindi ko to pinamimitas doon sa garden. <coughs> Kasi medyo maasim.
Det finns det många av dem.
Pero dito sa kanila, sa kanya, matamis yung kanilang ano. Ito siya matamis, hindi siya maasim.
Men vi har inte en enda.
So, ganyan siya. Ang dami, oh. Yan yung mga inday, oh. Parang ano.
Det var så mycket blommor i våras, men det frös nog sönder.
Hanggang ilalim. Pong, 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 pong talaga siya. Para siyang arios.
Fågelungar.
Yan na, oh.
När var
Namumula. Kita niyo, di ba? Sobrang dami at saka tataba niya. Hanggang ilalim. Pong, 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 pong talaga siya. Para siyang arios.
Nej, jag tror
Yan na, oh.
När var
Namumula. Mao na yung trabaho naton, guys. Mangharvest ta tanom sa atong kapitbahay kay nagpatabang man sila. Kay di na lang mabasta ang tanom sa kapitbahay, tanawa ra gud na ninyo, oh. Daghan kayo na pa yung mga halo, no, wa pa naka-ready. Hey, hi. Ikaw bang may-ari nito? <laughs> Ang tigapagmana ng ari-arian. Ang gaganda ng mga bahay dito, no? Tuwing summer lang talaga ito siya, mga inday, napupuntahan. Ayan, may natutulog din dito. Pero hanggang summer lang talaga. Ay, may magaganda doong bahay, oh. Siguro mayayaman talaga doon ang gusto. Pata mo namang anak ko. Oh. So, ayan. Panalagsa lang to, guys. Dire po ko gapamuksi, guys, og mga kantarel. Mushroom dire ko gapamuksi pod. So, wala pa daw, hindi pa daw naka-ready ang pamuksian sa mushroom karon. Temprano pa kuno kaayo. Ni ko sa ika iya ha. Mamuksi ta liwat papa sa oo. Nya karon kay di naman sa kapang tuwad-tuwad og tinarong, mga inday, no, kay iyang legs na ano man na operahan. So ako ra jud ni maningkamot. Kay ako ra man po mahilig mo kaon. So ako ra maningkamot. Akong bana gani, mga inday. Sus, tamaran jud ni kay akong bana eh. Bisag mag-video na lang. <laughs> Pareho sa ni Bjorn.
So mao ni ilang balay. Mga panimalay dire. Di ba? Makadumdum ko ani, mga inday, no, hanggang gagmay pa mi. Nani pa sa amo ah. So katong kalasangan na yan dyan, inday. Maunang masruman din ha. Kalasangan. So wa pa masyadong tao kay aga, buntag pa man kayo, alas 8 god. Gisundo na mi sa balay. So namuksi na po sa utro kani sa inday mga pako. Pero Björn! Say mo hi. Dati may kabayo yan diri, mga inday, si Brandon. Sige, nagsakay kabayo diri. Mukbang na naman tayo ng red berries at blackberries. So, ayan. O, di ba? Libre lang, mga inday. Wala pang 30 minutes sa pamimitas. Ito lang pinatas ko kasi hindi naman namin kayang ubusin. <laughs> Pero pwede mo itong gawing juice. Pwede mo siyang gawing sap. Ito, yung mga to. Pero ito siya, siyempre, lalapangin ko lang. At dahil meron akong karning ano, baka. So maganda to siya sa steak. Ito ilagay mo. Lutuin mo lang siya, no? Pakuluan mo lang siya, lagyan mo siya ng kunting asukal. So, <laughs> lami gyud ning mamuksi tag prutas sa atong kapitbahay. Sanay man ta ni ani. So ano eh, continue na lang nato ni. <laughs> Sa tinuod lang, mga inday, no. Yan, shout out sa inyong lahat. Dito sa Sweden, typical lang ito sa Sweden na makikita mo siya, no, sa tuwing summer lang talaga. At sabi ng aking biyenan, pwede daw akong bumili ng seed at itanim. Kasi tinanong ko siya kanina, "Paano ba ito itanim, Papa?" "Magbili ka lang sa tindahan." So mga inday, maghanap talaga ako ng ganito at dalhin ko dyan sa Pilipinas para itanim. Kasi para makatikim din kayo ng ganito kung bakit nabubuhay lang siya sa tuwing may araw. So sana sa atin, no, mabuhay ito siya. Kaya lapang na tayo. Sana all. Kain pa more.